In the stillness of the night, under the moonlight so bright, our hearts are joined in harmony, a love so pure and free. You are my heart's desire, my soul's eternal fire. In your arms I feel complete. Our love will never retreat. The stars above shine down on our love that's known.
San Gabriel Project mga boss. Ayan. Giba na tayo. Dito sa harap kay Mami Lita. Bart, good morning Bart.
Good morning po.
Ayan ah.
Beautiful Saturday.
<laughs> Payday. Ayan mga boss. Bis, bistay. Tapos tambak. Para dito sa dream house ni Mami Lita. Ito naman po yung ginagawa natin. Ayan ah. Giba, sira, bago gumawa. Ayan. Ayan mga boss. Gandang umaga po. Makulimlim. Pero tuloy pa rin trabaho natin. Di, dito muna po tayo gagawa yung mga, mga ibang tropa natin dito sa harap kay, na, kay Mami Lita. Ayan na. Lumulubog. Kaya pinatataas niya. Kahit na dalawang ano lang, dalawang step lang dito, mas mataas sa kalsada. Hindi po natin pwede itaas lahat. Ito lang po yung pinagagawa, tsaka yung C R dito. Ito C R. Ayan o. Tataas din yan. Ayan mga boss oh. Sira na yung mga pinto sa baa. Pati yung salamin. Ang baa po hanggang dyan. Hanggang dito. Sa isang step.
Dati rin pong ginawa natin to noong two thousand ten. Tayo rin po ang gumawa dito. Kaya ngayon lumulubog na. Dati one point five meters po yung taas niya dun sa kalsada. Nung ginawa natin ngayon, ala, bumaba na. Ayun, pinalilipat po yung pinto. Dito natin lalagay. Tapos sasara na yon. Wala nang ano ito, wala nang ano, bintana. Kaya tinanggal natin yung ano, yung bintana rito. Lilipat natin pinto, pati yung amba, tatanggalin po natin yan. Kaya magtatambak muna po tayo bago natin sara to.
Kaya mo, kakain dito.
Ha? Basta matanggal lang yan, okay? Tapos yung amba, yan ha. Kaya tatanggal ko na yung amba. Tapos, ah, uh, hinto muna yung ano, yung pagtatambak. Abala dito. Tapos dito muna yung natatambak natin. Dito sa likod. Ayan mga boss, naka-flooring na yung ano, yung dito. Asinta naman. Asintayin natin kahit na isa o isa, isa kalahating patong ng hollow blocks. Para mailagay na natin yung upuan. Tapos framing sa roofing.
Saan ka? Oh,
Ito. Tapos na yung ating spandrel ceiling. Tapos tatakpan natin ng ano to, ng cement board. Ito para hindi pangit tignan. Ito, naka-plastering na to yung taas. Pwede nang mag-framing dito yung mga solar natin. Kaya lang hindi pumasok si Master. Nakagat ng pusa, ano? <laughs> Kinagat, kina, nakagat ng pusa si Master.
Kinagat yung pusa. Kinagat yung pusa.
Ayan, nagpa-inject. Kaya yung installer natin, ano muna siya, pahinga muna. Pero pwede na sila dito mag-framing. Yung amba, alagay na yung amba natin. two by five, mahogany. Tapos mga boss, yung pinto dito na, dito siya nagbubukas kasi hindi siya pwede doon sa loob. Meron, meron ano dito, sala set, T V console. Kaya yung sliding Ah, aluminum screen. Yan ang ano natin. Yan ang lalagay natin dito. Sliding po yan na ano, screen, screen door. Tapos yung pinaka main door natin dito po, dito siya nagsiswing sa labas. May sala siya at istorbo, abala. Ayan. Plastering pa rin. T V console dito. Pero naka-framing na po to. Itong kitchen, pinaka-kitchen natin.
Tama na eh.
Yan yung step natin mga boss.
Tulumay, ay tulumay.
Na nasinta na.
Alias!
Tatlong step yan. Yan, mamaya bubukasan natin. Matapos na lang alian. Dito, nakapaglasinta na kami. Isang patong lang po yan ng hollow block. Dapat do-, doon kala ate. Kasi doon yung ano, doon yung pinakalababo, kitchen ni Nanay Mosa. Ito, dito natin lalagay yan, no? Papatong lang natin yan. Tapos, pwede na tayong mag-framing. Dito. Ito, plastering. Tapos na to. Ito yung piniprepare natin. Huli na yung amba. Ah, uh, plastering muna ni Pax dito bago ilagay yung amba.
Bongo. Kumakain ka ng bongo?
Ah, time check tayo. Ayan o. Tanghalian na.
Ha? Kumakain ka ng bongo?
Ang ulam natin?
Bongo saka Chicken Joy.
Uy, bonggo. Ano ah, Arnel, munggo raw at saka Chicken Joy. <laughs> Tara, kain na tayo.
Bongo at Chicken Joy.
Ayan.
Wow!
Sarap ng ulam.
Chicken na chicken!
Chicken Joy.
Bongo!
Tapos, monggo, bongo. Ayan ah. Meron pa tayong sausawan. Maraming maraming salamat po, Nanay Mosa. Tsaka kay Madam Dina, yung master chef. Tsaka yung mga anak niya. Ah, Bartolome, salamat ka.
Ano yan? Kay Boss Panking! Tsaka kay Boss Per! Yung isa, nakalimutan ko yung pangalan, si Boss Kiko.
Boss Kiko.
Maraming salamat po.
Ayun. Ayun, sa tanghalian natin ngayon mga boss, ang sarap ng munggo. Ano?
Boss.
Mm. Lasang munggo ah.
Lasang munggo.
<laughs> Lasang munggo. Ano, Arnel? Anong lasa?
Hindi natin pa, boss.
<laughs> Ah, tikman mo kung anong lasa.
Tignan mo kung anong lasa.
Hindi na malasa ng bo- baka lasa ng bongo.
Lasang, lasang munggo.
Lasang munggo.
Spaghetti.
Chicken Joy.
Paano mo na? Ay, teka lang ba?
Chicken Joy.
Paano mo na lang, oh?
Mm, sarap.
Paano mo na lang yung dalawa?
Chicken Joy ni Madam Dina.
Hmm, alalaki. Wala sinabi yung sa Jollibee.
<laughs>
Parang Pabian. Mamilits, kain.
Kaya sa mga tangali lang.
Mm.
Ay, magbakal na kaya yung bonggo kanya.
Bakal da. Ay boss, yung ibang tropa natin nandun sa San Nicolas Project.
Yaman namin, tura niya pa ang munggo, boss.
<laughs>
Tanga bongo.
Mm. Sarap daw yung munggo ni ano, ni Madam Dina. Mm. Kain po tayo. Kain, kain, kain.
Ingat, boss.
Ah, okay pa?
Oo. Pakunat.
Makunat? Ah, makunat daw. Sabi ni... Itong ano, hindi ba nasisira to? Tanggalin mo to kung hindi ba nasisira yung ano.
Hindi na ano eh.
Yung aluminum. Magagamit pa yan.
Oo. Wala.
Ayan, oh boss. Makunat daw. Mahirap. O, di ba? Lagyan ng kortina to. Na mapasok daw yung alikabok. Up. Yan. Lilipat yan mga boss dito. Yung amba, pinto. Yun ang gusto ni Mami Lita dito sa kanyang dream house. Yan. May ice ceiling siya dito. Gandang bahay, pero lumubog. Yan ang lugar dito sa Macabebe, tsaka Masantol.
Ito sa likod, ganun din. Ganda rin ng bahay dito. Lumubog din. Kaya ginagawa na, ginagawa natin puro taas, taas, taas. Yan yung step. Pinapatuloy lang para ma-finish. Plastering para makapag-framing na sila ng ano, metal paring ceiling. C R, okay na yung kanyang ano, yung window niya. Baka siguro baka next week pwede na tayong mag-start sa tiles dito.
Sa piling ni Buknoy.
Asinta tayo dito mga boss. Hanggang, hanggang dito lang yung ating flooring.
Okay na yan, boss.
Tapos, ah, uh, ano to, garden soil ang lalagay natin dito para makapag-alaman daw si Nanay Mosa. Yung buhangin na to, gagamitin natin sa pag nagtiles tayo. Reserva lang. Dito, tatanggalin din po yan, papalitan ng garden soil. Saka dito, kaya lang hindi pa natin na na ano yan, na asinta. Kaya hanggang dito lang muna po tayo. Lumaki yung tubig. Ayan. Siguro pagka lumiit na yung tubig, dun lang natin gagawin to. Para makapag-asinta. Biglang nagtag-ulan. Ang aga ng tag-ulan dito. Ayan oh. Next day, pwede nang ano, dumaan dito. Ayun, mabasa pa. Basa pa yung ating hagdan. Tapos nabuhusan na to. Itong mga poste para sa Lunes, pwede nang ilagay itong ano, itong upuan dito. Tapos ito, nakasinta na yan. Diretso na yung flooring yan. Pagpasok natin sa susunod na araw.
Ay, malinis na po. Hanggang four o'clock lang po kami, oh. Sabado ngayon. Kaya maaga yung pag-uwi natin. Next day, pwede nang mag-framing dito ng ano, metal paring ceiling. Tapos baka next week, meron pa, uh, magpapasok na, na tayo ng pintor. Pwede na sila dito. Pintor para mamasilyahan na to. Para dire-diretso na. Ito yung amba. Lalagay din natin yan dito. Baka tapos mapintura yan, uh, tiles naman ang gagawin natin. Tsaka yung mga closet niya. Tsaka dito, pwede na tayong mag-tiles dito. Tatanggalin na yung mga pintura. Pintura yan, oh. Tsaka itong kitchen. Lababo. Mm, mahogany hood. Yung amba natin bago. Yung pong ano, yung dati na lang lalagay natin. Yung mga dati. Pwede pa yon.